Detalyadong isiniwalat ni Dina Bonnevie sa Fast Talk with Boy Abunda na e-ere ngayong Biyernes, May ten, twenty twenty-four, ang isang malungkot na bahagi ng kanyang buhay na ngayon pa lamang maririnig ng mga tao. Si Dina Bonnevie ang bisita sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda na mapapanood ngayong Biyernes, May ten, twenty twenty-four. Tape ang interview ni Boy Abunda kay Dina, pero siguradong pag-uusapan ang mga revelasyon ng aktres tungkol sa paghihiwalay nila noon ni Vic Sotto dahil kay Coney Reyes. Hindi uso kay Dina ang salitang off the record, kaya detalyado niyang isiniwalat ang malungkot na bahaging yon ng kanyang buhay na ngayon pa lamang maririnig ng mga tao. Nagkwento si Dina tungkol sa reaksyon ng kanyang mga anak na sina Danica at Oyo Sotto na nagpakita umano ng kalituhan sa pagdating ni Vico sa buhay nila noong maliit pa sila. Si Vico Sotto na mayor ngayon ng Pasig City ang naging bunga ng pagmamahalan ni Vic at Coney. Hindi rin nangimi si Dina na magsalita tungkol sa naging epekto sa kanya ng mga sinabi ni Vic nang aminin nito ang pakikipagrelasyon kay Coney. Inamin ni Dina ang mga kamalditahan nito noon na minana umano ni Danica, ang mga pagbabago ng kanyang pananaw sa buhay, ang pagpapatawad kay Coney at ang paliwanag na walang kasalanan si Vico kaya hindi ito dapat sisihin sa mga nangyari. Para kay Dina, nakaraan na ang nakaraan dahil modern family na sila ni Vic ngayon. Sa katunayan, kung may gugustuhin siyang makasama sa isang hapunan, sina Vic at Coney ang kanyang pipiliin para raw makapag-usap sila at tuluyan nang maisara ang kabanatang yun ng buhay nila. Hindi naman itinanggi ni Dina Bonnevie kung si Coney Reyes ba ang tinutukoy niya dating kaibigan na nakasamaan ng loob dahil sa parehong lalaking minahal nila. Nabanggit kasi ni Dina sa MediaCon ng upcoming primetime series na Anak ni Waray versus Anak ni Biday na tila nakarelate siya sa role na ginagampanan niya, isang Ilocana na nakaalitan ang best friend niyang Waray na ginagampanan ni Snooky Serna dahil sa lalaking minahal nila. Sa tunay na buhay, parehong minahal ni Dina at Coney ang comedian T V host na si Vic Sotto. Ikinasal sina Dina at Vic noong nineteen eighty-two pero nagkahiwalay sila noong nineteen eighty-six. Naanal ang kanilang kasal noong nineteen ninety-two. Mayroon silang dalawang anak, sina Danica at Oyo Sotto. Sina Coney at Vic ay nagkasama sa noontime show na Eat Bulaga mula nineteen eighty-two hanggang nineteen ninety-five. Nagkarelasyon sina Coney at Vic at nagkaroon ng isang anak si Vico Sotto na kasalukuyang mayor ng Pasig City. Sa presscon ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday, ipinaliwanag ng co-star ni Dina na si Celia Rodriguez na masakit talaga kapag kaibigan mo ang involved sa isang lalaking minahal ninyo. Pero sa kabila ng mga nangyari kina Dina at Coney, nanumbalik daw ang magandang pagkakaibigan nila. Sa katunayan, ayon kay Dina, si Coney ang dahilan kaya lalo siyang napalapit sa Diyos.
I was going already to that church, pero another branch, and then niyaya niya ako. Sabi niya, "Come join me." Sabi ko, "Totoo ba to? Sasama ba ako dito?" Pero ayon, kaya sabi ko, God is good. Parang He really finds a way to heal your heart and to heal the relationships. And parang, from how she was before and now, kapuri-puri talaga. I admire her and I'm happy. Pahayag ni Dina tungkol sa friendship nila ni Coney. Parang pareho rin daw sila na nasa politika na dahil ang asawa ni Dina na si Davey Savellano ay congressman ng Ilocos Sur at ang anak naman ni Coney na si Vico ay mayor ng Pasig City. Bilib na bilib si Dina kung paano pinalaki ni Coney si Vico. Saad niya, "I'm so proud of Vico. Parang he was really raised well." Sa akin, kudos to her for raising Vico well. Parang sa akin, tingnan mo nga naman ang Panginoon ano, talagang nagagawa niya kung paano rin ako naging mas malalim na Kristiyano. Mas kalmado na raw si Dina ngayon at ayaw na niyang may kaaway. Ang pangit kasi ng may kaaway, ang pangit ng meron kang hindi kabati, yung meron kang iniiwasan. Eh ako pa naman, I'm so transparent, diba? Kahit sabihin kong, ah hindi kami magkagalit, pero kitang-kita sa mukha ko na ano, diba? Pero never kasi nangyari yun. Kapag may kaaway ako, alam niya yun, hindi ko tinatago. Tsaka alam din ng mga nakapaligid, saad ni Miss Dina. Naayos din lahat kung may kusa ang bawat isa na mag-focus sa kabutihan ng tao. Sana'y magsilbing inspirasyon ang nangyari kina Dina at Coney sa ibang mga taong kailangan maghilom ang mga puso at relasyon.